Kain tayo mani, guys. Pandagdag talino. Favorite ko to kahit nung ako'y maliit pa. Yung mani kasi maraming klase. May kulay puti, may kulay pula. So ang gusto ko yung kulay pula, guys. Yan. Tapos may mga mani din na tunay na mani. Kasi may mga mani, di ba, na mga mani na chicharon. May mga mani na parang peke ba? Fake. So ito yung mas masarap. Ang mga mani din na kung tawagin ay hubad. Pero ano yung hubad? Hubad? Siguro yung mga ano siya, tanggal na yung mga balat or tulad nito, pula. Tinatanggal pa yung pinaka damit or naging puti siya kasi parang shield siya. Natatanggal yung mga kulay. So, yun ang tinatawag na mani na hubad. Maning masarap ang luto ng guys. Tulad ng ito, adobong mani. Adobong mani, tapos may mga mani naman na sinangag. May mga mani naman na nilalagay sa cake. May mga mani naman na nilalagay sa kanin or sa mga ulam. At doon sa mga tinapay, ginagawa nilang pampasarap. So, marami ang ginagamit ng mani, guys. So, kain tayo, guys. Mani. Pandagdag talino. Guys. Tunay na mani. Hindi chicharon. Yung mga plastic na parang ano, sa chicharia. Ito yung the best.
Oh, wala, wala malaki. Large lang. XL. Ito XL. Kasya sa'yo to?
So, thank you so much, guys, for watching. God bless us all. Diyos mabalos. God bless.